Hello everyone! So, paano daw po palaguin yung ating diamond? So, ito po yung diamond ko. Meron akong 120. And dito ka po pala makakakuha ng free diamond. Ayan, check mo lang araw-araw. Minsan kasi walang free. And meron namang time na may free. Kaya dapat chine-check mo yun araw-araw. Pisin mo yung free, ganyan. Para makita mo kung may free o wala. Ngayon, wala tayong free. So, ngayon, palaguin na lang natin, no? Pwede rin pong mag-top up dito. Yan. Pero saka na yan, ibubukod yung vlog dyan.
So, bago tayo maglaro, guys, magpaalam muna tayo kay host kung pwede ba tayo maglaro. Para aware naman siya na maglalaro tayo sa ibaba. Okay, kapag nanalo ka sa paglalaro mo, syempre mag-send ka rin ng gift sa kanya. Kumbaga, pa-thank you mo na rin sa kanya. Pero wag mong uubusin at magtitira ka rin para pang trade mo. Kapag nanalo ka ng malaki, i-trade mo para sa sarili mo na rin. So, yun na, ganyan po ang gagawin. So, ngayon, dahil pumayag na nga siya, so mag-start na tayo sa paglaro natin. And konti na nga lang po yung diamond ko kasi kanina nailaro ko and hindi ko na i-record. Sayang at panalo pa naman ako doon. Binigay ko lang sa kanya yung iba kasi sabi ko, stop na ako. Ngayon pala ay hindi ko na i-record. So, ang tinira ko lang ay 50 plus. So, ngayon ilaro ko na lang dito para mapakita ko na lang po sa inyo. So, dito ay hindi talaga ako nanalo and syempre, gano'n naman talaga, no? Basta ang mahalaga is maipakita ko lang sa inyo kung paano talaga siya palaguin para naman may idea kayo, no? Ganyan ang gagawin. So, ayan. Ganyan lang po. So, natalo po tayo. So, taya pa po tayo ulit and sana manalo. So, yun lang po, hindi ako makapagbigay sa host na yan kasi wala na, naibigay na ko na dun sa isa. Dahil doon ako nanalo, ibinigay ko na and umalis ako. Nung pag-check ko, hindi pala na-record. So, kawawa naman ako. Charot. So, ganun talaga. Ayan. So, second taya na natin yan. Sana manalo tayo. And kapag pala ano, mga next week siguro mag-iikot ako, magbibigay ako ng diamond sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, no? Pasalamat ko po sa inyo yan. And yung mga naka-follow lang sa akin, yung maibigyan ko kasi hindi ko naman alam kung sino-sino yung nag-subscribe and naka-chat ko kasi hindi ko naibigay yung chamet ID ko. Pero sige lang po, i-message nyo lang po ako kasi once a week ako mag-iikot and magta-top up ako para lang po mabigyan ko kayo ng diamond. And kunting ano lang po ba, kumbaga palubag loob. <laughs> So, ganyan lang po magpalago ng diamond, guys. So, medyo mahirap kasi kunti lang diamond na.
And yung technique po dyan, kung gusto nyo po talaga maka-earn ng marami, kung meron po kayong asawa nyo, gawa nyo po siya ng chamet account na pang male, and yung sa inyo, i-live nyo po yung sa female account nyo, tapos yung sa asawa nyo po, ang ilaro-laro nyo dyan sa baba ng live stream nyo. Kasi kapag nanalo po siya, panalo din po kayo ng diamond. Kada panalo niya, meron din po kayong diamond na panalo. Kumbaga, hindi po kayo lugi kapag may naglalaro sa inyo, pabor po sa inyo yun. And ang maganda doon, kapag nananalo ka doon sa male account mo, isisend mo sa iyo. Dagdag kita na rin. Ganun po yung technique dyan. Kasi dati ganyan ginagawa ko, no? Pag nanalo ako ng maraming diamond, sinisend ko po kagad sa sarili ko, sa female account ko. So, kumbaga, ano lang, discarding malupit po. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood and God bless po.